So, ayan guys, nagpapahukay ako dito sa ano, sa unit ng ano, Via Model dito sa Mundi. Barangay sa Letran, Dasmariñas, Cavite. Walang ano, walang engineer, walang foreman, wala ring ano na surveyor. Kaya guys, katiwala lang sa akin, kaya ako na lang nagkaano guys. Kaya ako na lang nag-assist sa ano, sa operator dito sa Bako. Yan.
Kaya doon, para hindi kayo mahirapan mamaya. Sabay ganun. Kasi meron tayong pag ano eh.
Eh, madali na yan doon.
Oo, pa, diretso na doon.
Uli.
Tapos yung doon, pag gano'n natin gano'n. Para hindi kayo mahirapan mamaya. Kasi pag gano'n ako mamaya. Kasya naman, kasya.
Kasya naman eh.
Ah, sige.
Ayan guys, mainit. So ayan guys, ako na lang nag-assist sa ano, sa operator sa Bako. Kaya guys, wala kaming ano, wala, engineer namin busy at wala kaming foreman. At lalong-lalo na wala rin kaming ano, surveyor. Kaya guys, inassist ko na lang yung ano, yung operator namin na Bako. Kaya nga. Kaya ako na lang pa okay guys. Yan. Shout out sa inyo lahat dyan. God bless.